Matagal yan. O, uwi tayo.
Hoy, tumingin ka muna sa akin. Uy.
Alex, hindi ka na muna pwede.
Ako, mamaya palalaruin ko ng Jolen.
Ganun sana natin na lang. Mag-ano ka, tao. Ayusin na.
Magugulo.
Ayan.
Oh, tagal mo naman.
Tanggalin mo eh. Bigyan mo ko yung papel.
Ang kapal ng nito! Uy! Ay, hindi mo. Kain ng kain kayo. Dami niyan po. Ayan na. Kala ko malaki.
Yung may money cake.
Ah, yun na may money cake. Pero hindi man nagadamit. Kala ko ganda ng likod.
Ito po, saan ito ilalagay?
Nining din yata eh. Oo.
Ay, ito pala.
Ano daw?
May wipes ka?
Wala, eh, kuwan lamang dun. Punasan mo lang dun.
Okay lang po ba? Ayusin lang namin. Magkukuha lang po ako ng icing sa bahay. Tapos ayusin ko lang po kasi nalaglag po talaga ito sa hams.
Oo, naintay na nga nung aking anak eh.
Nag-start na po.
Ha?
Start na po kayo.
Sana. Sir, sir.
Yan, oh. Alright. Palakpakan naman natin si Ate Alessandra at si Daddy. Wow. Kanta tayo, kids. Kanta po.
Happy birthday.
Ay. Yan. Yan. Hello. Yan. Sabi po.
Hoy, kanta kayo.
Hello. Ang lakas, ha?
Lakasan pa niyo.
Yan. Yehey! Nagpalakpakan ng tulog. Ah, nagpalakpakan ng tulog, oh. Tulog sila. <laughs> Alright, kids, ganito. Ayan. <laughs> Tapos sundalo.
Pambura.
Okay, pambura.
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 Ah, pambura. <laughs> Ang galing.
Ginagawa niyo.
<laughs> Okay, thank you, ate. Thank you. Okay, winawagayway.
Winawagayway.
Ng Katagalugan. Ready? Tulay ng Katagalugan. Go! One. Out na sila, kuya. Eto na, kids. Dito na. Dito na tayo magkakatalo-talo. Alright, dahil this time, okay na, kuya.
Gumagic.
Happy birthday, Alex! Mas malakas!
Nandun na sa ambag.
Sa bag ko na? Ayoko magdala ng cake.
Ha?
Ay, ayoko ng cake.
Cake? Huwag daw abawasan. Sabi ni ate mo.
Oo nga, wag na, ayoko nga eh. Ayoko matamis.
At dali daw yun sa atin.
Nga eh, hindi ko, yun nga, hindi ko nakain kasi.
<laughs> Nakikiago yung kapatid ko, sabi ko wag masyadong magano.
Masaya. Nini, sila yung masaya na.
Oh. Salamat po. Ayan, bago ko lubusang magpaalam. Okay. Maraming salamat po sa lahat po ng mga kids and parents na nandito ngayon. Okay. Sana po. Ayan. Ayan, kuya, yan. Tapos hawakan mo kuya. Yan, yan. Yan, ganyan na lang. Yan ha. Oh, wait lang, wait. Anong 20? Alright, kids! Wait lang po, wait lang, wait lang. Wait lang po, wait lang. Wait lang. <laughs> Okay, wait lang po. Ayan. Ano to, ano to, ano to? Ano to, parang nagkakaano na kayo. Kuya! Kuya, kuya, kuya!
Ang sira.
Kuya! Meat bags ang kukunin, hindi brief ko, ha?
Ay, baba. <laughs> Yun talaga yun.
<laughs> Aray ka!
Accounting yun.
Ay!
Ay, wala.
Ano? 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 Hoy!
Ha?
Hoy! Maano kayo? Maano kayo? Maano? Aray ko. Aray, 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 aray. Aray, aray, aray. Aray. Aray ko po! Hindi naman po. Pwede? Ito, ito, ito. Okay. Asa po yung pamalo natin? Daddy. Makapalo dito, may 100 pesos kay Daddy.
Wait, nasa loob lang po, wait.
Paper plate?
Oo, tatakip ko lang sa tira ng anak ko. Iuwi ko na lang.
Oo. Ayun, dagdagan mo pa. Meron pa dyan.
Hindi, okay lang to.
Parang accounting yung binili namin eh. Paper plate.
Atras muna kayo, atras. Dito ka, kuya.
Plastic labo.
Yung kinain ng isa, ay dalawa.